Maayong adlaw kanatong tanan ug welcome sa atoang Oponganon Kini channel. Kini ang channel nga Binisaya diin maghisgot kita sa mga isyu sa atoang palibot, di lang sa atoang dakbayan, di lang sa atong probinsya, kundi lakip na sa mga isyu sa atong tibuok nasod ka Pilipinas. Uban ko ninyo, ako si Roel. Usa ko ka broadcaster before, duna ko'y accreditation sa K B P o Kapisanan ng mga Broadcaster sa Pilipinas during nineteen nineties, duna ko'y program sa usa ka Sibianan nya naundang lang to o karon kay nakakita ang tag chance gumikan kay uh, tungod sa atoang technology karon. So gusto ko isip usa ka mabuot, usa ka responsable nga Pilipino lumulupyo sa dakbayan sa Lapu-Lapu, um, ni ako nibalik ko o aron motabang sab ko sa pagsusi, no, sa paghisgot sa mga isyu aron mahibaw nato ang kamatuoran o ato nang maundang kining daghan na kayo nga fake news. Okay, ang atong channel gitawag to og Oponganon Kini channel gumikan kay ang inyong ubos nga alagad usa ka taga Opon o taga Lapu-Lapu City. Ang Lapu-Lapu City before ni siya nahimo nga syudad, nahimo nga dakbayan, gitawag ni sa una og lungsod sa Opon. Mao na nga mga lumulupyo dinhi sa Lapu-Lapu City mga Oponganon, which is ako, usa ako ka Oponganon. Og at di natin hisgutan, no, di ta mo limit atong hisgutanan sa mga panghitabo dinhi sa Lapu-Lapu City o ka sa kasikbit o sa mga neighboring cities, kundi lakip na ang mga isyu sa probinsya Sugbo o sa nasod nga Pilipinas. Labi na karon, daghan na kayo ang mga influencers, mga vloggers na medyo saba-saba na kay karon gumikan kay naa say nagkadaiya nga mga gilabanan. Labi na kay eleksyon naman gud karong umaabot nga Mayo, Mayo or second Monday sa buwan sa Mayo. So saba na, daghan na kay tag mga madunggan nga mga pagbutang-butang, mga pasangil, mga isyu, busa atong i-check kung unsa ba katinuod ang maong mga isyu para makatabang ta sa atong mga katawhan nga mapasabot sila, mapa-, makasabot sila sa mga panghitabo karon. Na di na kalikayan, gumikan kay midterm election, so daghan kay isyu. Usa na niya ang katong uh, pagsikop, uh, no, ni kanhi Presidente Rodrigo Roa Duterte. Og tungod kalagi kay duol na kayo ang eleksyon sa Mayo, no, pila na lang, usa lang ka buwan, eleksyon na. Ya hindi na kalikayan nga daghan na kayo ang mga isyu nga madungog nato. Di lang ngay sa atong lokal, no, di lang sa atong syudad. Ngunit lakip na ni sa tibuok Pilipinas kini gumikan kay duna man po tay pilion gud nga mga senador. dose ka senador nga muling mulingkod og unom ka tuig may atong pilion. Tungod kay ang eleksyon hapit naman, usa lang ka buwan, ikaduhang Lunes sa Mayo mao ang eleksyon o adlaw sa piniliay. Diin kita mga mabuot, mga responsable nga mga lumulupyo sa Pilipinas moadto ta sa presinto para atong ibutang, atong ipadayag ang atong boto, ang ato ang gipili nga mao'y molingkod og muda sa renda sa pangagamahanan sa atong tagsa-tagsa ka mga lugar o bisan pa sa pagkasenador, no? Ah, uh, dose ka senador atong pilion nga molingkod na pod og six years nga sila ang ato ang uh, gisaligan nga makatabang sa pagpalambo sa ato ang nasod. Pero ang uh, usa sa isyu nga ato ang uh, murag nakahatag ni sig dakong pagtagad kanato mga lungsuranon kining gumikan sa usa ka pagpadayag, no, sa pagpadayag ni Attorney Jerel Harold Respicio, usa ka abogado, I T expert o usa sab sa ka uh, C P A. Nya duna siya gipadayag nga sa iyang vlog, di ni siya matawag siguro pasangil, pero usa lang siya ka posibilidad. Matod niya sa iyang pag-check, gumikan kay siya usa man ka I T expert, the possibility nga ang A C M pwede nga ma-hack, nakit-an niya kung kung kini i-connect sa internet. Kay bisag unsa man gud nga machine, once connected sa internet, pwede siya nga ma-hack. For example, ang atoang mga bangko. Di ba, atong mga bangko connected sa internet, naa natay mobile banking, no? Di na ta mismo moadto pa sa bangko mismo physically, kung dili igor ta mogamit sa mga apps, maka-deposito ta, maka-withdraw ta, makapalit ta, makabayad ta using sa app. O gumikan kay um, sobra naman kay ta ka high-tech nya gigamit na tong internet, daghan sa nadunggan nga balita nga duna sa mga bangko nga na hack ang account sa ilahang mga depositors kay lagi connected sa internet. Mismo ang ato ang mga department or or government offices, no, mga departamento nato sa ato ang kagamhanan, nakadungog tayo mga balita nga na-hack sad na sila. Nga naman kay ang ilaha laging uh, machine, diin store nila ang mga information connected sa internet. So, once ang usa ka machine connected sa internet, duna siya tendency nga ma-hack. So, unsay gipadayag ni Attorney Respicio? Matod niya nga ang A C M kung i-connect sa internet, dunay possibility nga ma-hack.
Og iyang gidemonstrate kung unsaon pag unsay paagi nga ma-hack ang usa ka machine o ang usa ka automated counting machine nga gamiton sa piniliay. Og tungod niini, nasuko ang COMELEC. Nganuman, gumikan kay matud pa si ang uh, A C M is very secure. Dili tinuod nga ma-hack. Dili tinuod nga ma, ma, ma-manipulate ang resulta sa eleksyon. Og tungod niini, ilang gipasakan og kaso si Attorney Respicio. Ay uh, tungod kay naka-violate siya, nag-spread siya og mga misinformation that can cause public disorder. So, na dakpan, gipreso si Attorney Respicio pero nakagawas sab kay nakapiyansa. Unsa man day mahitabo kung sa, sa panahon sa eleksyon? Ang gusto ni Attorney Respicio, iyang gipasabot nga once ang machine, samtang nagboto ta, samtang nagsuwat mo sa inyong boto dito, nya ang machine connected sa internet, dunay possibility nga ang dunay hacker nga makahack sa uh, program o makausab siya sa resulta. So unsay solusyon nga nakita ni Attorney Respicio nga iyang girekomendar? Matod niya, kinahanglan gyud nga ang A C M dili connected sa internet once magsugod pa lang o samtang gipahigayon pa ang piniliay. Kasi man day kinahanglan or nganong kinahanglan i-connect ang A C M sa internet? Ang A C M kinahanglan i-connect sa internet aron makasend siya sa resulta sa boto sa piniliay sa server. Ang server is wala dire, wala sa presinto, naa sa laing dapit. So therefore, kinahanglan tag internet para makapadangat ta sa resulta. Iyang gipasabot nga ang pag-connect sa A C M sa internet kinahanglan lamang kung mag-send na sa resulta. Therefore, ang A C M di angayan nga i-connect sa internet samtang di pa kinahanglan nga i-connect. Kung kay posible nga ma-hack ang A C M once connected sa internet. Gipasalig sad sa COMELEC on their part nga dili ma-hack ang A C M. Karon, unsay basihan ni Attorney Respicio sa iyang pamahayag nga connected sa internet ang A C M while nagbotar o posible nga masudlan, posible nga ma-hack? Gumikan lagi kay connected sa internet. Kay ingon ani kini. Days before sa election day, ang mga A C M dad-on na sa mga presinto. I-plastar na didto. Then, human og plastar, i-test nila or i-troubleshoot. So, ilahan ng ibutang didto sa presinto, unya ilahang pasuwayon o padagan kung mubasa ba sa balota o ila pong suwayan o connect sa internet aron ma-check kung makasend ba og resulta. Kung successful na, okay na ang uh, A C M, nibasa sa boto, naka-send sa server, naka-send og data through internet padung sa server, di na hilabtan ang A C M. Karon, kung di hilabtan, buot ipasabot, wa nay changes nga mahitabo. So kung connected to sa internet, walay guideline nga i-disconnect sa internet ang A C M. Ang ibutang nito right after nga matest na nga mo function siya, mobasa siya sa balota, makasend siya data nato sa server, then di na siya hilabtan. Di na siya i-disconnect sa internet. So mao to'y punto ni Attorney Respicio kay nangutana kuno siya sa mga nag-set up dito, no, taga Comelec, nangutana sila o nangutana siya kung ang A C M for the entire duration sa election, sa voting process, connected ba sa internet? Unsay gisulti daw sa nag-set up? Yes. Meaning, ang katong nag-set up, ni-follow na siya sa guidelines nga di na hilabtan right after ma-check, ma-test nga mo function ni. Pero matod pa ni, ni Attorney George Garcia, ang head sa Comelec, nga di na tinuod. Ang A C M is not connected to the internet when during uh, the voting process. I-connect lang ni sa internet right after mahuman na ang kumpleto na ang uh, ang election o mag-send na og data ngadto sa server. Pero ang gusto ni Attorney Respicio mao ni, kinahanglan sa guidelines ibutang gyud nga the A C, A C M should not be connected to the internet not until the right time, and which is sending the data, sending the result of the election to the server. So, buot ipasabot, gusto lang ni Attorney Respicio nga masiguro nga ibutang yun na dito. Aron, kung ikaw, for example, ikaw ang uh, naka-assign din ha sa presinto, ikaw ang mo check, no? Uh, tan-aw nimo tanan kung naka-follow ba sa guidelines. Kay gibutang man sa guidelines nga Make sure that the A C M is not connected to the internet while the voting process is still ongoing. Imo yung i-disconnect kung makita nimo nga connected kay naa man sa guidelines. Pero sa guidelines wala gibutang. So, kung di na ibutang, unsaon nimo pagreklamo? For example, ako, mubutar ko. Ako i-check. Uy, connected lagi ni sa internet ang A C M. Basahon na yon sa in charge ang guidelines. Oh, oh may gibutang din sa guidelines, ga dili siya i- i- i-connect sa internet. Therefore, the importance of writing it there nga di siya i-connect sa internet, internet is very crucial. Kay mao na'y basihan kung dunay mga questions. So mao na gihangyo ni Attorney Respicio. Nganong di man jud na buhaton pud sa COMELEC? Nganong bug-at man ilang buot sa pagbuhat ana? Nganong kinahanglan man nila nga nga ikiha pa kung ila lang gibutang dito? Sumusay isulti nila, "Oy, Attorney Respicio, you're trying to misinform the public. Tanawa, naa din na sa mong guidelines nga you should not connect the A C M to the internet while the the voting process is ongoing." Which is correct. Di man gyud na angay gud nga imong panalison. Ibutang nimo dito, mao may hangyo. So ibutang na lang. Aron sigurado ta nga once mo reklamo ta, once makakita ta og A C M nga connected sa internet during election day, samtang nagboto pa, makareklamo ta. O nagreklamo na to, naa tay basihan. Kay sa guidelines, gibutang man mismo dito nga di gyud i-connect sa internet ang A C M. Di ba? Simple lang ta kay na. Kinahanglan pa bang ikiha? Kinahanglan pa bang dakpon? Kinahanglan pa ba nga kuhaan sa lisensya ang usa ka tao nga ni-expose lang ana possibility? I think no.